Marami na namang napinsala sa Pilipinas. Tayo ang most vulnerable sa buong mundo sa global warming. At tinatawagan po tayo ni Pope Francis na talagang alagaan na ang mundo, hindi na pwedeng baliwalain na lang. At ito rin po ang panawagan sa atin na tingnan talaga yung mga ginagawa ng ating pamahalaan kung ito ay nakakasira o nakakatulong sa mundo. At kami po ay lubhang nababahala kasi mukhang bingi ang pamahalaan sa kanyang ginagawa. Global warming na nga ngayon, kailangan nating i-cool ang, ang mundo. Magtatayo pa ang pamahalaan ng tatlong mega dams doon sa Sierra Madre sa bandang General Nakar, Quezon. At ito po ay magpapalubog ng tatlong libong ektarya na forest. At ibig sabihin nito, lalong iinit ang, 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 ang mundo, ang Pilipinas at ang mundo. Nararanasan natin dito sa Metro Manila ang pag-init ng panahon. At ngayon, nararanasan din natin ang pagkukulang na ng, ng, uh, Sierra Madre, na sana kung ang Sierra Madre buo pa, marami pang kahoy, hindi sana ganong kalakas yung lando. Kasi yung mga kahoy ay panangga ito sa bagyo. Noon nagagawa yun ng Sierra Madre. Pero dahil napabayaan na ang Sierra Madre, ay tuloy-tuloy na nasisira na. Hindi na natin naaangkupan ang, ang bagyo at hindi na rin natin naaangkupan ang El Nino. There was a time in ninety-nine, in nineteen ninety-seven, ang bagyo, ang El Nino ay hindi naapektuhan ng Sierra Madre dahil marami siyang kahoy. Ngayon, ano yung nasa likod nitong pagtatayo ng dam? Ang nasa likod po nito ay, uh, ito ay nine sixty-six billion pesos na investment. At itong, itong investment na ito ay dinidisregard ang maraming bagay. Isa dito ay hindi niya tiningnan, hindi nag-aral ang gobyerno kung ano ang masisira, kung magkano ang masisira doon sa tatayo ng dam. Actually, si Doctor Godilano, isang scientist po, ay pinag-aralan niya ito at hindi ito ginawa ng gobyerno. Ngayon, ano pa yung mangyayari po dito? Ang, ang dam na ito, na sixty-six billion, ay tatayo, maggagawa ng, uh, twenty-seven kilome-, uh, twenty-eight kilometers na tunnel galing doon sa Kaliwa Dam hanggang Antipolo. At yung tunnel na yon ay four meters in diameter. At yun ay ilulubog sa two hundred meters sa ilalim. Ano bang purpose nito?
Baka may kukunin sa ilalim.
Tama. Tama.
Kaya ang nakikita po namin, mukhang nininegosyo na naman tayo nitong tatlong dam na ito. Kasi kung tubig ang pag-uusapan, ay andyan yung Angat Dam. thirty percent silted, silted na ang Angat Dam. Bakit hindi yan ayusin? With the money that is being offered in sixty-six billion. Andyan ang Pasig at Laguna Lake. Binabaha tayo ng tubig galing dyan. Bakit hindi siya magtayo ng wastewater treatment tulad ng ginagawa sa Singapore? Kaya mukhang ang nakikita po namin dito ay talagang negosyo. Ang mga katutubo po na vulnerable talaga ay binabaliwala, pinaiikot-ikot ng mga kasinungalingan para makakuha lang sila ng free prior informed consent. At itinatago pa po ng itinatago ng M W S S na itong mga dam na gagawin ay nasa fault lines. Mismo ang PHIVOLCS ang nagsabi nito. Linabas lang nila nung kinumpronta na sila ng issue. Kaya ang panawagan po namin, sana matutulan natin, kasi ito'y concern tayo lahat. Global warming na ngayon, matutulan natin itong napakalaking sakuna nitong mangyayari sa atin. Global warming, kailangan natin ang kalikasan, kailangan natin ang gubat buo, merong alternative sa dams. At ito, buong mundo po, pinipigilan na nga, hindi na tinagtatayo ng mga malalaking dam. Ito po ang panawagan namin, tutulan natin itong mega dam na ginagawa ng gobyerno at sa halip ay mega forest. Maraming salamat.